Good evening sa atin lahat mga Kaili. Napakasimple pala Kaili ng ating episode. Gagawa lang tayo Kaili na luro na ibuburo mo natin Kaili. Mamaya na natin lulutuin ah, mga dalawang oras. Buburo muna natin siya bago natin lulutuin. Mamaya ko na ipapakita Kaili yung mga ingredients natin. Napakasimple lang. Ah, papakita ko lang sa inyo para ibuburo muna natin para mamaya lulutuin. Tsaka ko papakita ko sa inyo ang ating mga sangkap. Tara, papakita ko muna ang ating luro. Let's go! Kaili, ito yung luro natin Kaili. Oh. Wow, good size. Buburo lang natin to Kaili. Napakasimple lang Kaili. Hiwain muna natin to. Para mamaya ibuburo natin Kaili. Tapos ipiprito muna natin to. Napakasarap to na isda Kaili. Isdang pato. Yung luro na ito. Kaya masarap din to kahit anong luto. Sa atin Kaili, lalagyan lang natin ng twist. Buburo muna natin siya sa maraming asin. Yan. Sarap oh, laki. Sarap to yung Kaili ihaw. Yan Kaili, lagyan na natin ng asin. Buburo lang natin to sa asin. Mga dalawang oras Kaili. May nabibili nito Kaili. Kaso lang wala naman dito sa sa Maynila. Nasa probinsya Kaili meron. Kung gusto mo ng mga ganito na meron sila. Yan. Tignan natin sa loob. Makikita niyo to, Eli. Mamaya, mamumuti na to sa... Yan. Tignan natin siya. Buburo lang natin yan, Kaili. Yan. Yan, Kaili. Yan. Buburo lang natin. Nakababad na muna siya ng dalawang oras. Yan, Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Ipa-fry na natin sila at makikita niyo rin yung mga sangkap natin. Kaili, pagkalipas ng dalawang oras, ito na yung binuro natin, Kaili. Wow! Oh, pumuti, Kaili. Hugasan lang natin to, Kaili. Tapos ipiprito natin. Tumigas, Kaili. Oh, dahil lang sa maraming asin. Wow!
Yan, ito yung sangkap niya, Kaili. Meron tayong pamintang durog, bawang, sibuyas, siling green, brown sugar, at ito, Kaili. Yan, maraming kamatis, Kaili. Gigisahin lang natin siya sa maraming kamatis, yan. Kaya napakasimple lang, Kaili, ang ating episode. Pangpa-unli rice. Kaya shout out muna tayo dyan. Team Q M D Department, G. Poyoy, Hero, and Gilbert Santos. Shout out sa inyo dyan, idol. And E C X ng Cameroon. Shout out sa inyo, mga idol. Team Building ng Cameroon. Shout out. And Copy Boys. Shout out sa inyo dyan. Tara, samahan niyo ako magluluto. Napakasimple lang ang ating episode. Huhugasan muna natin natin, Kaili, para hindi ka na masyadong maalat. Tsaka natin ipiprito. Tara, let's go! Yan, Kaili, katatapos lang natin maghugas doon sa luro na isda, Kaili. Yung anak ko naman, abalang-abala at marami siyang hiwain, Kaili. Yung kamatis natin, Kaili. Isang kilo yan, Kaili. Panglalagay natin. Yan, update ko lang ulit mamaya, Kaili, kasi magpa-fried pa tayo. Yan na yung luro natin, Kaili. Hinugasan ko na para hindi gano'n siyang mas masyadong mainit at nagpapainit na rin tayo ng mantika.
Ina pa.
Yan, Kaili, habang naghihiwa yung anak ko at tayo nagpapainit ng mantika, magpa-fry muna tayo, Kaili. Umpisa na natin, Kaili. May mantika na tayong pinapainit. Ilagay na natin ang ating loro. Wow. Mm. Ito masarap na ulam, Kaili. Mapapawaw ka talaga. Yan, Kaili, update ko na ulit mamaya. Ang Kaili, itong loro, maya-maya pa yan, no? Wow! Anak ko naman, Kaili, hindi pa tapos sa kanyang paghihiwa ng sangkap, bawang, sibuyas. Ito ang pinakamarami, Kaili, yung kamatis. Yan, Kaili, update-update lang tayo mamaya pag natapos na tayo. Yan, Kaili, balik rin na natin yan. Wow! Mm. Napakasarap nito, Kaili. Wow! Update ko ulit mamaya, Kaili. Yan, Kaili, okay na ito, Kaili. Kunin na natin. Wow! Fantastic! Wow!
Wow! Lagyan na natin yung isa Kaili para matapos na tayo. Yan. Yan Kaili, update kami ulit mamaya. Yan Kaili, okay na to Kaili. Tara, gigisa na tayo yung mga sangkap niya Kaili. Okay na tong mga piniprito natin.
Sige na pa.
Yan Kaili, kaya tapos natin magprito at papainit na rin kami ng mantika Kaili. Yung ginamit natin mantika Kaili, piniprituhan natin para hindi sayang. Unahin natin Kaili yung bawang. Yan. Bawang muna unahin natin Kaili. Simple-simple lang to Kaili. Ang ating gagawin, ang ating episode for today. Yan. Ilagay na natin Kaili yung sibuyas. Ilagay na rin natin Kaili yung siling green. Para may, may anghang. Bago natin mamaya ilagay yung ating maraming kamatis. Wow! Mikot lang natin yan Kaili. Kaya natin maluto kunti yung sibuyas natin at okay na yan.
Sige na pa.
Yan Kaili, okay na ito yung sibuyas natin. Ilagay na natin yung ating pangpinali. Yan Kaili. Maraming kamatis. Wow! Yan Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Kaili, check natin. Wow! Mm. Ang bango na Kaili. Lutuin natin itong ano natin Kaili, yung kamatis. Lagyan natin ng ano Kaili, pamintang durog. Para mas mabango. Yan. Siyempre lalagyan na ng Ajinomoto yan. Pampaganda ng boses, pampapogi pa, konti lang. Yan. Mamaya Kaili, ilagay na natin yung asukal natin mamaya na. Pag naluto na yung ano natin, kamatis. Lagyan lang natin to ng konting ano Kaili, patis, konti lang. Check muna natin kung kasi maninamnam to Kaili.
Wow! Yan Kaili, update ko ulit mamaya. Yan Kaili, titimpla na natin ito ng patis. Wow! Kunting-kunti na lang Kaili. Patis Kaili para magkaroon siya ng sweetness and salt, alat. Yan. Hindi gano'n siyang ano Kaili, kunti lang yung nilagay natin dahil yung binuro natin, maalat na siya. Ito yung pangontra natin. Kaya lalagyan pa natin ito ng asukal konti pag naluto na yung mga kamatis natin. Wow! Tikman natin Kaili kung okay na ba yung lasa niya. Wow! Yan Kaili, update ko ulit mamaya. Takpan muna natin yan.
Tigilan pa.
Yan Kaili, lagyan na natin ng asukal. Wow! Kunti na lang Kaili, maluluto na. Para magkasi-sweetness. Yan. Mikos lang natin yan Kaili. At ilagay na rin natin yung isda natin, yung piniprito. Wow! Panalo Kaili, simpleng-simple lang. Ito yung magdadala ng ano Kaili, unli rice. Yan. Lagay na natin yung isda natin Kaili para mabawasan yung alat niya. Dahil nakababad yan sa asin. Wow! Lagay na natin yung isda Kaili. Ito yung isda natin Kaili, oh. Dahil nakababad siya sa asin para mabawasan yung alat niya. Wow! Panalo! Anong tawag sa inyo nito Kaili? Wow! Sarap! Yan. Parang ano rin siya Kaili, sweet and sour, pero iba. Nakaburo yung ano natin. Yan. Painin lang natin yan Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, check na natin. Wow! Okay okay na to Kaili. Ooh! Hmm. Okay na to Kaili. Tikman na ng hurado natin. Tikman natin. Wow! Panalo! Yan Kaili, tikman na ng hurado natin. Yan na Kaili, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa natin.
Hindi ako na.
Yan Kaili, oh. Wow! Napakasimple lang Kaili, oh. Ooh, yan, maghain lang kami ng kanin Kaili. At hababa na. Yan Kaili, oh. Wow, muusok-usok pa, oh. Wow, dito tayo mapapalabang Kaili. Mapapani rice tayo nito. Yung rice natin Kaili. Yan yung anak ko, may saging pa, yung itlog niya Kaili, oh. Wow! Tara mga Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog, oh. Napakasimpleng ulam lang to Kaili. Yung saging natin Kaili. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Let's go! Wow!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng episode Kaili. Subukan nyo to Kaili. Mapapa-unli rice ka talaga kayo. Napakasimple lang Kaili. Yun, bago tayo kumain Kaili, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin. At maraming salamat Lord mo kami sa kesa. Maraming salamat Lord and God bless our home. Lalo na yung mga subscribers namin, Lord, gabayan mo sa lagi sila sa subscribers at bigyan mo palagi sila ng pagkain sa araw-araw. At maraming salamat and God bless our home.
Mm, amen.
Amen! Ano pang hinintay nyo?
Hinihintay niyo.
Tara! Habhaba na! Wow! Napakasimple lang, Kaili. Gumawa lang tayo ng ano, Kaili. Tawag yan sa probinsya, Kaili. Mapapalaban tayo nito. Simpleng episode din to, Kaili. Tinabal. Tingnan mo. Pag mag, ano. Mm. Wow. Panalo, Kaili. Suwabe. Mm. Sarap, Kaili. Pang unli rice. Mm. Wow.
Yung alat niya Kaili na kontra sa kamatis natin na nilagay. Kasi pag konti lang yung kamatis ilalagay mo Kaili, malalasahan mo yung alat. Pero pag maraming kamatis, wow! Pang unli rice ang kalabasan. Mm. Hmm? Wow! Al? Tawag talagang kaldero ano nito Kaili, yung bahaw. Ang konti Kaili.
Kung kailan tayo.
Ay. Pang unli rice Kaili. Ah. Suwabe. Hmm? Baka pag hindi natin to ano Kaili, bigyan ko ng nanay ko Kaili. Sarap.
Dahil nakaburo siya Kaili, kaya medyo alat siya. Kaya madaming kamatis yung nilagay natin para ma mabawasan yung alat. Pang-ani rice. Hmm. Kanado yung anak ko Kaili ah.
Pa.
Kainin mo na yan. Hmm. Panalo Kaili. Panalo. Hmm.
Ako na.
Perfect Kaili. Hmm.
Oh,
Hmm. Hmm. Panalo Kaili.
Ayos. Pang-unli rice Kaili. Ah. Kahit ito lang yung maulam mo Kaili, ubos yung kanin mo. Kanin pa, please. Kaili. <laughs> Papa-unli rice ka talaga. Agaw yung tamis, alat. Hmm. Panalo Kaili. Wala akong masabi Kaili. Kanin pa, please. <laughs> Sarap. Yan Kaili, ililigpit muna namin to bago kami papaalam sa inyo. Yun mga Kaili, sobra naman tayo sa simpleng ulam. Taob ang kanin natin Kaili. Napakasimple lang, kapirasong ulam lang pero sarap. Kaya huwag kalimutan lagi Kaili, mag-like and share,
Subscribe.
subscribe para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa. At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!